For today's video, magluluto tayo ng binignit, ginataang halo-halo, or sampalok. Ayan ang glutinous rice flour na binilog-bilog na. Ayan ang gata, condensed milk, kamote na binabad sa tubig para di mangitim, ang langka, purple sweet potato, at ang gabi, yan, at ang sago na niluto ko na siya. Ayan, umpisahan na natin ang pagluluto ng ginataang halo-halo. Sa isang malaking kaserola, maglagay tayo ng 3 cups ng hot water. Ayan. Ayan, lagay na natin ng 3 cups hot water. Tapos, ay isunod na natin ang gata na nakalagay na sa lata. Yan lang nilagay ko. And after that, isunod din natin ang condensed milk. Yan. Paghalu-haluin lang natin kasi ginataang halo-halo nga eh. Yan, pagka napaghalo-halo na yan, isunod natin ang kalahating kilo ng sugar. Ayan ang sugar. At pag nailagay na yan, ay halu-haluin lang natin siya hanggang sa ma-dissolve ang sugar. Saka pa lang natin bubuksan ang kalan. Ayan. At pagka nahalo-halo na natin, pagsama-samahin lang din natin ulit ang mga ingredients. Yan, ganyan kabilis lang ang pagluto ng ginataang halo-halo. Isunod natin na ilagay ang sago. Susunod natin sa sago ay ang binilog-bilog na glutinous flour. Ayan. Tig-iisa lang ako, mga barkada, kaya isang kamay lang ay nasa camera, isang kamay ang tagalagay. Sinubukan ko ilagay ang <laughs> nakalagay sa plato. Ayan, makikita ninyo, pero ayaw umubra. <laughs> Ayan, isa-isahin ulit natin. Lagay natin <laughs> ulit ng isa-isa. Ayan na.
At pagkaraan ng glutinous rice flour ay ilagay na natin naman ang binalatan ko na kamote na binabad ko sa tubig para hindi siya mangitim at hindi maging pangit ang kulay sa pag inilagay na natin sa kawali. Medyo matagal ang paglalagay dahil pa isa-isa ang glutinous flour na binilog-bilog. Ayan, susunod na dyan ay ang kamote. Ayan na, kamote na. <laughs> At ang susunod ay ang langka. Paghalu-haluin lang, yan lang, ganyan lang kadali. At ang susunod natin ay ang gabi. Susunod sa gabi ay haluin muna natin siya. Ihuli natin yung purple na sweet potato kasi mabilis lang yun. Mabilis lang yun lumambot. Kaya iuhuli na lang natin yun para hindi rin masyadong kumulay. Ayoko kasi nang kukulay yun. Gusto ko maputi yung sabaw ng ating ginataang halo-halo. Ayan, pagka feeling ko ay medyo parang malambot na yung kamote, lalagay na natin ang purple jam. Ay, purple jam na naman. <laughs> Purple sweet potato. Ayan. Ayan. Konti lang binili ko nun kasi ayoko na masyadong madami. Kasi minsan yung purple tomato na yan, may mga, ano yun, hindi masama ang lasa. May mga hindi okay ang taste. Ayan, pagka kumulo na siya, mag-dissolve tayo ng glutinous flour sa isang lalagyan. Gawin natin parang slurry para siya ang magpapalapot sa ating ginataang halo-halo. Ayan na po ang aking slurry. Yan, dinissolve ko yung glutinous flour sa isang lalagyan na lagyan ko ng tubig. Ayan. Pagka kumulo na po yan, pwede na po, luto na po. Kasi ayoko kasi na masyadong madurog yung mga ingredients na nandiyan sa loob na yan. Yan. Yan yung pamimigay ko ngayong Huwebes Santo. Dahil tuwing Huwebes Santo po ay nagpapakain kami sa simbahan nung nasa Pinas ako. Ngayon naman, ang gagawin ko, ipapakain ko yan sa mga kasamahan ko ng mga Pilipino doon sa trabaho ko. Dadalhin ko yan at ipamimigay ko po sa kanila. Yan yung Anuhan ko sa nanay ko, nakagiasnan sa nanay ko na tuwing Huwebes Santo, nagpapakain kami talaga. Kaya ayan, kung hindi ko man wala man kami sa Pinas, dadalhin ko na lang dito sa Macau ang pagpapakain pag Huwebes Santo ng ginataang halo-halo. At ayan, mga barkada, ang mga pinilalagay ko na sa lalagyan ay papamigay ko sa mga kasamahan ko. Maraming salamat!